Nakakulong ngayon sa building number fourteen ng New Bilibid Prison ang dating kongresista na si Arnulfo Arnie Teves Junior Dalawang taon itong nagtago sa Timor Leste matapos masangkot sa pagpatay sa dating gobernador ng Negros Oriental na si Roel Degamo. Lumabas ang tunay na dahilan kung paano ito nakapagtago ng napakatagal. Sa Makati City, ang nag-viral na babaeng lumitaw mula sa isang imburnal ay natulungan na. Pero bakit kaya marami ang hindi sumang-ayon sa ayudang sa kanya inabot? Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa Russia habang nagaganap ang peace talks, ang pinakamatinding drone attack mula sa Ukraine ay nasaksihan. Hindi inaasahan ng Russia ang ginawang plano. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang eroplano na sinakyan ng dating Negros Oriental Representative na si Arnulfo Arnie Teves Junior mula Timor-Leste ay lumapag sa Davao City bandang alas siyete kuwarenta ng gabi ng Huwebes, ikadalawamput siyam ng Mayo. Bago ito lumapag sa Villamor Air Base sa Pasay City, pasado alas onse na. Dinala si Teves sa N B I sa Maynila, kung saan siya isinailalim sa medikal na pagsusuri at iba pang mga booking processes, katulad ng pagkuha sa fingerprints at mga dokumentong kailangan niyang pirmahan. Dumating din doon ang nanay niya at kanyang abogado at pinayagan silang mag-usap ng pribado. Sa N B I conference room ito pinagpahinga gamit ang ibinigay na kumot at unan dahil kailangan ito ng mahabang pahinga. Ikatlumpu ng Mayo, Biyernes ng umaga, isang press conference sa N B I headquarters sa Maynila ang ginawa.
Doon nakasama ni Teves ang kanyang nanay at ang abogado niyang si Attorney Ferdinand Topacio. Maaga nagkaroon ng interview ang media upang malaman ang ilang detalye hinggil sa pagkaaresto ng dating kongresista. Makikita ang pag-iyak ng akusado sa harap ng mga kamera habang nagkukwento ang kanyang ina. Maayos itong nagpahayag ng kanyang saloobin. Hapon na nang dumating sila sa Building fourteen ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa, sakay ng isang bulletproof S U V. Nakahiwalay ang gusali sa Bureau of Correction na pinahintulutan na ipahiram sa N B I. Pero paano nakapagtago ito ng ganong katagal? Hinaharap ni Teves ang mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder na ikinasawi ng siyam pang tao. May dahilan kung bakit inabot ng dalawang taon bago ito napabalik sa Pilipinas. Noong una, sinubukan ng gobyerno ng Pilipinas na ibalik si Teves sa pamamagitan ng legal na proseso o extradition. Nanalo sa unang petisyon, pero kalaunan ay natalo rin ng paboran ng korte sa Timor-Leste ang apela ng akusado. Pero ngayon, naituloy ang deportation dahil sa utos mula mismo sa Executive Department ng Timor-Leste. Mayo twenty-eight, nang inanunsyo ng Ministry of the Interior ng Timor-Leste na ide-deport na si Teves pabalik sa Pinas. Pero ano kaya ang dahilan at nagbago sila ng isip? Noong una, sinabi na kanselado na ang passport ni Teves at walang visa at wala ring dokumentong pwedeng magpatunay na pwede siyang manatili pa sa bansa. Pero may mga nagsasabi na ang pinakamalaking dahilan ay ang nalalapit na pagiging full member ng Timor-Leste sa ASEAN ngayon darating na Oktubre taong twenty twenty-five. Kailangan ipakita ng maliit na bansa na kaya nilang sumunod sa batas at makipagtulungan sa mga kapitbahay nila sa rehiyon sa pagpapanatili ng hustisya sa legalidad para makasali sa samahan. Isa sa mga bansang pumayag na mapasali ito sa ASEAN ay walang iba kung hindi ang Pilipinas. Kumbaga, naging banta si Teves sa kanilang pambansang seguridad at interes. Ang matagal na pagtatago sa isang iglap ay naguho.
Ikadalawamput anim ng Mayo, Lunes ng hapon, nahagip ng C C T V ang tatlong taong pumasok sa isang imburnal sa kanto ng V A Rufino at Adelantado sa Legazpi Village, Makati. Hindi ito gaano pinansin ng mga nakamotor kahit nasa gitna ito ng matraffic na kalsada. Pero ang hindi inaasahan ni naman na talagang ikinamangha ng lahat ay ang paglabas na isang babae sa mismong imburnal. Kinabukasan sumabog ang social media at nag-viral ang litrato habang lumalabas itong parang pinipisang pigsa sa mukha. Kumalat ang balita na nagtatakbo ito dahil sa paghabol ng mga security. Nang binuksan ang drainage, na-recover sa kanal ang mga tools. Miyerkules natunto ng babae ng D S W D at ikinalungkot nila ang kwento ng buhay nito. Pinaliwanag naman ng babae na hindi siya nakatira sa imbornal. Nahulog lamang ang kanyang cutter blade kaya pumasok siya doon. Pero napag-alaman na dati na itong palaboy-laboy at kahit ngayong may tinitirhan ay ganun pa rin ang kanyang mahirap na karanasan. Sa tulong ng D S W D, nabigyan ito ng caseworker upang i-assess ang kanyang katayuan at ang kanyang kalusugan. Pagtapos ng masusing case management mula sa departamento, nabigyan ito ng walumpung libong piso at nakapagsimula ng kanyang maliit na tindahan. Sa ilalim ng Pag-abot Program na aktibo noon pang taong twenty twenty-three, tinutulungan ng programa ang mga pamilyang nasa lansangan. Subalit sa likod ng pagtulong sa babae, marami ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya. Lumabas sa social media ang mga komento na ilang netizens hinggil sa tulong. Kung hindi pa raw mag-viral ay, hindi siya tutulungan. May nagsabi pa na marami pang bata ang ganyan, pero walang tulong na nakuha. May nagkomento pa na requirement ang paglabas sa imbornal para lang makakuha ng eighty K. Totoo naman na hindi lamang ang babae ang lubusang naghihirap sa bansa. Marami pang nakatira sa kalye na hindi nakatatanggap ng anumang tulong. Ang sitwasyon ng babae ay naglantad sa isang masaklap na katotohanan na ito ay tip of the iceberg pa lang. Base sa ResearchGate noong taong twenty twenty-three, sa Poverty and Homelessness, Facts and Statistics in the Philippines, na mayroong mga four point five milyong katao sa Pilipinas na homeless o walang permanenteng tinitirhan.
Ilan sa mga dahilan kung bakit napakaraming homeless sa bansa ay ang kawalan ng trabaho at pagkakakitaan, domestic violence o karahasan sa tahanan, at pagkawasak ng mga bahay dulot ng sakuna katulad ng sunog o matinding bagyo. Sa World Population Review, binalita ngayon lang twenty twenty-five, nakasama ang Pilipinas sa top five na bansang pinakamaraming homeless sa buong mundo. Una ay ang Pakistan na may walong milyong homeless. Sumunod ay Syria, five point three milyon ang homeless. Pangatlo ang Bangladesh, limang milyon. Tapos, tabla ang Nigeria at ang Pilipinas na parehong may four point five million homeless. Pero sa Esquire, sinabi noong taong twenty twenty-four na pangsyam ang Pilipinas sa may pinakamaraming homeless. Maniwala ka o sa hindi, two hundred fifty thousand na homeless ay mga bata. Mukhang may punto naman yung mga netizen sa kanilang kwento hinggil sa tulong sa babaeng lumabas sa imbornal. Mapapansin sa mga ulat na yung mga nasa top ten na bansa ay puro mahihirap, na katulad ng Congo na may five point three million homeless, ang Bangladesh five million ang homeless, Colombia four point nine at ang Afghanistan four point six ang homeless. Di hamak na mas maganda ang ekonomiya ng Pinas. Marahil, hindi lang talaga patas ang labanan sa bansa. Maganda na natulungan ng babae at nakapagpatayo ito ng kanyang negosyo. Pero kailan nga naman matatanggap ng mga four point five million yung para sa kanila? Marami sa ating mga kababayan ay naghihintay ng tulong at sana makatanggap kahit hindi sila mag-viral sa social media. Sa giyera ng Russia at ng Ukraine, tila may liwanag na nakikita matapos ang tatlong taong labanan ng magkalahing bansa. Ang kauna-unahang peace talk sa pagitan ng mga opisyal ng Russia at Ukraine ay ginanap noong Mayo labing-sais ngayong taong twenty twenty-five sa Istanbul ng bansang Turkiye. Ito ay ginanap sa Dolmabahce Palace at pinangunahan ng Turkish Foreign Minister na si Hakan Fidan. Ang pulong ay tumagal ng halos dalawang oras at nagresulta sa isang kasunduan hinggil sa pagpapalitan ng isang libong bilanggo. Gayunpaman, walang napagkasunduang permanenteng tigil putukan o iba pang konkretong hakbang patungo sa pagtatapos ng digmaan. Kung ano pa ang importante, ito pa ang hindi napagkasunduan.
Habang umaasa ang madla na matigil na ang gulo dahil sa wakas ay meron ng peace talks, patuloy ang salpukan ng dalawa. Ang balita ng C S I S na noong ikadalawamput lima ng Mayo, nagsagawa ang Russia ng pinakamalaking air attack laban sa Ukraine. Base sa ulat, tinira ng mga Ruso ang kapital na Kiev at iba pang rehiyon na pumatay sa labing lima na katao at marami ang nasugatan. Mga isang libong missiles at drones ang ginamit sa air raid. Ito yung pag-atake kung saan nagsalita si Donald Trump at sinabi na naloloko na raw si Putin at hindi siya nasiyahan sa ginawa ng Russia. Dahil nga nasa gitna sila ng peace talks at kasunduan sa palitan ng bilanggo. At nadinig ng Russia ang pahayag at sinabihan itong huwag makikisali. Inulat sa The Guardian ilang araw lang matapos ang air raid ng Russia na binalaan ni Trump si Putin na he is playing with fire. Sa madaling salita, delikado ang kanyang ginawa at sinabi na posibleng bagsakan ulit ito ng mga sanctions. Dinagdag pa ni Trump na kung hindi daw dahil sa kanya, marami ng masamang nangyari sa Russia. Pero hindi pinaliwanag ni Trump ang kanyang ibig sabihin. At hindi rin naman pinalampas ng Russia ang sinabi ni Trump. Ayon sa pahayag ng N D T V noong ikadalawamput walo ng Mayo na nagbabala ang dating presidente ng Russia na si Dmitry Medvedev na isa lang ang masamang mangyayari. Ito ay ang World War Three. At sana raw ay naintindihan ni Trump ang kanyang sinabi. Habang nagpapataasan ng ihi ang dalawang world leaders, isang plano ang nahuhubog mula sa Ukraine military, ang tinaguriang Operation SpiderNet. Higit sa isang daang drone ang gamit. Itinago ang mga ito sa kahong gawa sa kahoy at isinampa sa ilang truck. Tapos itinawid sa mga border patungo sa mga military base. Ang itaas ng mga kahon ay nabubuksan gamit ang remote control. Tapos pinalipad yung mga drones via remote din. At doon, isa-isang pinasabog ang mga bombers ng Russian Air Force. Ayon sa Al Jazeera, ang pag-atake ng mga drone sa Russia ay unprecedented. Sinabing unprecedented dahil sa ito ang pinakamalaking drone attack na inilunsad ng mga Ukrainians sa kanilang labanan. Sa isang video, ipinakita ang paglipad ng mga drones mula sa likuran ng isang truck na ipinarada malapit sa airfield. Ito yung mga itinawid sa border na para bang mga Trojan horse na ang laman ay mga remote control drones. Tapos sa isang video makikita na pinasasabog ng mga drones isa-isa yung mga bombers na nakaparada sa isang airfield.
Sa isang kuha, pinakita ang napakakapal na usok mula sa isang rehiyon habang nagsisiliparan ng mga drone sa ere. Marami ding drones ang napasabog ng Russia, pero marami din ang nakalusot. Inatake ang mga rehiyon ng Murmansk, Irkutsk, Ivanovo, Ryazan at Amur. Sa kasalukuyan, ito pa lamang ang naire-report. At ang suma total ay pitong bilyong dolyares ang halaga ng nawasak. Hindi pinalampas ng Russia ang ginawa ng Ukraine. Ang ulat sa Telegraph na binira muli ng Russia ang Ukraine bilang paghihiganti sa unprecedented drone attacks. Sa lugar ng Zaporizhzhia, lima ang namatay. Sa Sumy at sa Kharkiv, ilan ang sugatan. Siguro magkausap man ang pamunuan, mukhang hindi magtatagumpay ang inaasam na tigil putukan ng dalawang magkalahing bansa. Bagamat tatlong taon na ang gera at milyon-milyon ang nawala ng tirahan, daan-daan libo ang namatay. Tila desidido pa rin ang magkabilang panig na madaig yung kabila at magtagumpay sa kanilang minimithi habang ang taong bayan ang nagtitimpi. Anong aral ang mapupulot dito? Nakakulong ngayon ang dating kongresista na si Arnulfo Teves Junior matapos ang dalawang taong paglagi sa Timor-Leste. Lumabas ang tunay na rason paano ito nakapagtago ng napakatagal. At isa sa dahilan ay ang pagsanib sa ASEAN. Ang pagtulong sa nag-viral na babaeng lumitaw sa isang imburnal ay kinasiya ng marami. Pero sana naman ay matulungan din ang ilang milyong homeless in the Philippines. Nagbalikan ng paghihiganti ang Russia at ang Ukraine laban sa isa't isa na tila walang nakikitang katahimikan. Ang sabi nga, darkness cannot drive out darkness. Hate cannot drive out hate. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.